Hindi ko na siguro kailangan magpakilala sa'yo dahil mukhang kilala mo na ako. Yeah, kilala kita. Ikaw si Rebecca, hindi ba? That's right, Miss Sio. Kanina pa talaga kita hinihintay. Bakit? May kailangan ka ba? Tanong niya sa palakaibigang tono. Hindi pa rin nabubura ang ngiti sa mga labi. Wala naman, kibit balikat nito. Gusto ko lang makita ang karibal ko sa personal. Bahagyang nangunot ang noo ni Mira. Karibal? Wh- what do you mean? Alam mo kung anong ibig kong sabihin, Mira? Malamig na sabi nito. Pinagkrus ang mga bisig sa tapat ng dibdib. Huwag ka nang magkunwari na hindi mo alam. Dahil alam kong nauunawaan mo kung anong ibig kong sabihin. Napailing siya. Hindi pa rin lubos na maunawaan ang pinagsasabi nito. Para bang galit ito pero hindi naman niya alam kung bakit at kanino. Sa kanya ba? I- hindi ko talaga maintindihan. Ipokrita! Kung inaakala mong maaagaw mo ang posisyon ko dito, pwes nagkakamali ka. Galit nga ang babae. Hindi yun maikakaila sa matigas nitong tinig at madilim na anyo. At sa tinutumbok ng mga pananalita nito, malinaw na sa kanya ito galit. Pero bakit? Ano bang ginawa niya na dapat nitong ikagalit? At ano nga uli ang itinawag nito sa kanya? Karibal? Ipokrita? Rebecca, wala akong iniisip na ganyan. Mahinahong depensa niya. Hindi mo ako karibal at lalong hindi ako ipokrita. Sa totoo lang ay wala akong alam sa sinasabi mo. Hindi kita maintindihan. Bakit galit ka sa akin? Huwag kang ang plastic. Hindi mo ako malilinlang. Wala akong magagawa kung ayaw mong maniwala. Malamig na sabi niya at ito'y nilampasan. Nagtagpo ang mga mata nila ng lalaking papalapit. Biglang nasira ang magandang impresyon niya sa mang-aawit. Tama pala ang mga sinabi sa kanya ni Hana. Nasa loob lang pala ang kulo nito. Sandali! Hindi pa ako... Natigilan ng babae na lumampas ang paningin nito sa kanya. Bigla itong namutla. May nangyayari ba dito? Formal ang anyong tanong ni Aris. Nakatuon ang naninitang tingin kay Rebecca. Sir Aris, n- nandyan ka pala. Kandautal na sabi ng mang-aawit. Kanina pa ako dito, Rebecca. And sad to say, narinig kong mga sinabi mo kay Mira. Malamig na wika ng binata. Hindi ako makapaniwalang maririnig kitang nagsasalita ng ganyan sa kapwa mo singer. Eh, sir, ayoko nang maulit pa to, Rebecca. Mariing sambit ni Aris na hindi na pinatapos pang babae sa balak nitong pagpapaliwanag. Pareho lang kayo ng posisyon at karapatan ni Mira dito. Hindi ako makapapayag na magsalita ka pang muli ng ganyan sa kanya. Maliwanag ba? Nagyuko ng ulo si Rebecca.
Yes, sir. I'm sorry. Mahinang anito. Kay Mira ka nagkasala, kaya kay Mira ka humingi ng apology. Nag-angat ng tingin ang babae. Nasa mga matang lihim na pagpoprotesta. Kung hindi mo magagawa ang sinabi ko, you're free to go, Rebecca. Hindi ko kinukonsinti ang ganyang ugali dito sa kumpanyang to. Malumanay pero mariing turan ni Aris. Hindi maipintang mukhang bumaling kay Mira si Rebecca. Pinukol pa muna siya nito ng matalim bago humingi ng paumanhin. Pagkatapos ay nagmamadali na itong umalis. Sa susunod na pagsalitaan ka uli niya ng hindi maganda, sabihin mo agad sa akin, sabi ni Aris sa kanya. Hindi na lamang kumibo si Mira. Sa kabila ng mga sinabi ni Rebecca sa kanya ay may awa pa rin siyang nadama para dito. Tiyak na napahiya ito sa ginawa ni Aris. Nakarating sa kaalaman ni Hannah at Jenny ang namagitan sa kanila ni Rebecca, dahilan para lalong sumidhi ang inis ng dalawa sa mang-aawit. Hindi mo na lang sana sinabi sa mga pinsan mong nangyari. Banayad na sita niya kay Aris. Lalo lang silang nagalit kay Rebecca. Ang totoo'y hindi ko na rin sana gustong banggitin yun kaya lang nadulas ako. Hanggat maaari, ayoko nang madagdagan pang dahilan ng pagkainis nila kay Rebecca dahil unfair din naman yun sa kanya. Maaaring may ugali siyang hindi maganda pero walang karapatan ng sino man na husgahan siya dahil tao din naman siya. Turan ng binata, mahalaga din pala sa kanya si Rebecca na isa loob niya. May nakapa siyang munting kudlit sa kanyang dibdib sa isiping yon. Nagseselos ba siya kay Rebecca? Kahit paano'y marunong din naman makisama si Rebecca. Pagpapatuloy ni Aris. Yun nga lang, nagiging paranoid kung minsan. Ang akala niya sa lahat ay kakumpetensya. Kaagaw, katulad mo. Pero, bakit? Hindi ko rin alam. Siguro dahil na rin sa kanyang mga naranasan. Alam ko kasi Rebecca came from a broken family. Only child pero kulang sa atensyon kaya siguro ganun. Nakalakhan na siguro niya hanggang gayon kaya hanggang ngayon ay naghahanap pa rin siya ng sapat na atensyon at ayaw niya ng may kahati. Marami na pala siyang alam tungkol sa babaeng yon. Piping himutok ng dalaga. Siguro madalas silang magkwentuhan ni Rebecca. Magkaibigan pala sila kung ganon. Baka nga hindi lang magkaibigan. Baka... Pakiramdam ni Mira ay pinipiga ang kanyang puso sa naglalarong mga hinala sa kanyang isip. Pero bago pa man tuluyang mawasak ang kanyang dibdib, ay nagmamadali siyang nag-excuse sa lalaki. Bago pa man makaimik si Aris ay nakalabas na si Mira sa recording studio. Tuloy-tuloy ang dalaga sa restroom. Doon niya pinaalpas ang kinikimkim na sama ng loob.
May sampung minuto yata ang lumipas bago ipinasya ni Mira na lumabas ng restroom. Nagulat pa siya ng pagbukas niya ng pinto ay mabungaran niya si Aris na nakasandal sa pader at tila siyang hinihintay. Agad naman lumapit sa kanya ang binata nang makita siya nito. Are you okay? Bakas ang pag-aalala sa mukhang tanong nito. Kinunutan niya ito ng noo. Maluwag na ang kanyang dibdib, kaya maaliwalas na uli ang kanyang anyo. Oo naman, bakit? Nag-alala kasi ako sa'yo. Akala ko kung napano ka na kasi bigla ka na lamang lumabas sa studio. Ah, ganun ba? Medyo sumama lang kasi ang tiyan ko. But I'm okay. Wala nang dapat alalahanin. Pabaliwalang sagot niya. Anyway, salamat sa pag-aalala. Naglakad na sila pabalik sa recording room. Hindi na ba sumasakit ang tiyan mo? Baka naman, hindi na, okay na ako. Wala ka nang dapat alalahanin. Siguro P M S lang to. P M S? Ano yun? Nginitian niya ito. Huwag mo nang alamin. Girl thing. Base sa ngiting pinakawalan nito, mukhang naunawaan din ng binata ang ibig niyang sabihin. Patungo si Mira sa elevator nang bigla siyang matigilan nang makita sina Rebecca at Aris sa tapat niyon. Halos magkayakap na ang dalawa sa sobrang dikit ng katawan at nakayuko si Aris sa mang-aawit na para bang naghahalikan ng mga ito. Napapihit siya pabalik sa kanyang pinanggalingan bago pa man siya makita ng dalawa. Sinasakmal ng matinding paninibugo ang kanyang dibdib at parang gusto niyang umiyak. Lumiko siya sa pasilyo patungo sa hagdanan. Habang pababa ay hindi niya napigil ang pangingilid ng mga luha. Sa dinami-dami naman ng lugar, bakit doon pa napiling maglambingan ng dalawa? Hindi ba nag-aalala ang mga ito na baka may makakita? Anumang oras ay maaaring bumukas ang elevator na may mga lulan. Ganun ba si Aris? Walang pakialam sa paligid basta si Rebecca ang kasama? Shit, hindi ako dapat makadama ng ganito. Pero ano ang kanyang magagawa? Naiinis siya. Nagagalit ngayong wala naman siyang karapatan. Mag-ano ba sila ni Aris? Siya lang naman itong hibang na nag-iilusyon. Kung bakit naman kasi kinonsinti pa niyang nararamdaman. Nagsimula sa simpleng paghanga na ngayon ay tuluyan ang nauwi sa lihim na pag-ibig. At kung bakit naman kasi kay daling mahulog ang puso niya. Hindi na natuto. Ang akala niya nadala na sa sinapit niya noon, ngunit hindi pa rin pala. Isa lang pala ang may sabi noon. Dahil ang puso pala niya ay may ibang plano. Paano pa niya ngayon haharapin sina Rebecca at Aris nang hindi siya nasasaktan? Kung naghahalikan ng dalawa, ibig lang sabihin ay may relasyon ng mga ito. Kung hindi man halata siguro ay dahil itinatago yun ng dalawa. Marahil ay ayaw din ng mga ito magpahuli. Siguro ay hindi na ang mga ito nakatiis kaya naghalikan na sa tapat ng elevator sa pag-aakalang wala namang makakakita. Ang masaklap lang sa dinami-dami ng pwedeng makakita, bakit siya pa?
Hindi mapakali si Aris. Napapansin niya kasing parang iniiwasan siya ni Mira simula pa kahapon. Bea, pakisabi nga kay Mira na pumunta sa opisina ko pagdating. Bilin niya sa babae. Mula sa recording studio ay hindi muna siya tumuloy sa kanyang opisina. Pinuntahan niya si Hana. Yana, tanong niya sa dalaga. Para kasing kahapon pa niya ako iniiwasan eh. Hindi ko alam. Hindi pa kami nagkakausap. Bakit? Pabuntong hiningang naupo siya sa visitor's chair. Ewan ko nga din eh. Ewan ko kung napaparanoid lang ako, talagang iniiwasan niya ako. Baka naman may ginawa kang hindi niya nagustuhan. Pinagalitan mo ba siya? Hindi ah. Bakit ko naman gagawin yun? Eh bakit ka niya iniiwasan? Nagkibit ng balikat si Aris. Hamot kakausapin ko. Baka may nagawa kang ikinagalit niya na hindi mo lang napansin. Wag na lang siguro. Baka ano pang isipin niya. Ayan ka na naman. Kailan mo ba balak sabihin sa kanyang totoo? Saka na lang kapag nakakita ko ng tamang pagkakataon. Basta huwag muna ngayon. Napailing si Hana. Ano bang nangyayari sa'yo, lalaki ka? Hindi ka naman dating ganyan. Halata ang pagkadismayang wika nito. Hindi kumibo si Aris, pero ang totoo gustong-gusto na rin niyang ipagtapat kay Mira ang nararamdaman niya. Ipinatatawag niyo raw ako, sir? Sabi ni Mira nang pumasok sa opisina ng general manager. Otomatikong nagsalubong ang mga kilay ni Aris nang mapansin ang ginamit niyang pagtukoy dito. Sir, anong nangyari sa Aris? Eh, sir, just Aris, Mira. Babaguhin mo lang ang tawag mo sa akin kapag akong nagsabi. Hindi nakakibo ang dalaga. Sit down, alok ni Aris. Banayad na uli ang tinig. Pinukol siya nito ng matiim na tingin. Gusto kitang makausap. Walang kibong naupo si Mira. Tumayo si Aris sa kinauupuan nito at umikot sa mesa. Huminto sa tapat niya, nakapamulsa. Sabihin mo sa akin ang totoo. Are you mad at me, Mira? Diretsang tanong nito. Napatingala siya sa lalaki. Are you? I- hindi. Iling niya at pilit na ngumiti. Bakit naman ako magagalit? Kung ganun, why are you avoiding me? Iniiwas niya ang tingin. Hindi naman kita iniiwasan eh. Sigurado ka? Paniniyak nito na bahagya pang ikiniling ang ulo upang matingnan siya sa muka. Lakas loob niyang sinalubong ang tingin nito. Yes. Ilang sandali siyang tinitigan ng matiim ng binata na para bang inaarok ang katotohanan ng kanyang sinabi bago ito nagsalita. Nakangiti na.
Kung hindi ka talaga umiiwas sa akin, samahan mo akong mag-lunch. Umawang ang kanyang bibig para magprotesta, pero sinansala siya ng tinig nito. I won't take no for an answer. Pwera na lang kung galit ka at talagang iniiwasan mo ko. Hindi na siya nakakibo lalo na nang mapatingin siya sa mga mata ng lalaki. Nakangiti ang mga yon. Naroon ang pag-asam. Parang bigla siyang nawalan ng lakas ng loob na tumanggi. Ang buong akala ni Mira ay sa kantin sila magla-lunch ni Aris. Ngunit nagtaka siya nang dalhin siya nito sa top floor ng tower. This is the penthouse. Tiyak na nasa loob na si Hana. Nakangiting turan ni Aris habang binubuksan ang pinto. Dito kami madalas mag-lunch. Kumakain lang kami sa kantin kapag off ng mga nangangasiwa dito. Hi! Masiglang bati ni Sam nang makita sila. Kanina pa namin kayo hinihintay. Mabuti naman at nagkaayos na kayo. Maintrigang sabi ni Hana na kalalabas lang mula sa isang maliit na pasilyo. Kayong lahat, pumunta sa komedor. Parang mga sundalong lumusob sa komedor ang mga nasa pinaka-living room ng penthouse. Natatawang hinila na rin siya ni Hana habang nasa likuran sina Aris. Ilan pa sa mga pinsan ni Aris ang nakilala ni Mira sa hapagkainan. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita din niya mga supermodels sa personal na sina Reagan at Emmanuel. Kasalo din nila sa mesa ang dalawang kapatid ni Aris na sina Faith at Hope. Asiwang-asiwa nga siya dahil siya lang ang hindi miyembro ng pamilya doon. Hindi niya maintindihan kung bakit doon pa siya dinala ni Aris, gayong empleyado lamang siya nito. Dinala na rin kaya niya dito si Rebecca? Tila kinurot na naman ang dibdib niya nang maalala ang eksenang nakita sa tapat ng elevator. Napakaganda mo namang singer, komento ni Yvette, ang asawa ni Migs. Sa ganda mo pa lang eh, tiyak na dadami ng fans mo. Sinabi mo pa, Ate Yvette, sabi ni Hannah. Alam niyo bang may producer na nag-alok kay Mira na maging artista? Hindi nakapagtataka, hindi lang maganda si Mira, kundi talagang nice rin. Kaya kung akong tatanungin, mas bagay siyang maging artista, sabi naman ni Sean. Kaya lang mawawalan tayo ng maganda at mahusay na singer kapag nag-artista si Mira. Sabad ni Ariel, katabi ang kabiyak na si Colleen. Kung sa bagay, pero pwede naman niyang pagsabayan ng pag-arte at pagkanta, hindi ba? Pwera na lang kung wala talagang hilig sa pag-arte si Mira. Ayaw mo bang mag-artista, Mira? Umiling siya. Wala akong alam sa pag-arte. Pagkanta lang ang gusto ko. May kaibigan pala kayong mahusay kumanta. Bakit hindi niyo agad sinabi kay Aris? Sita ni Faith. Sana sikat na sikat na siya ngayon. Eh hindi rin naman kasi nabanggit sa amin ni Mira na gusto niyang mag-singer. Akala namin wala siyang balak pumasok sa showbiz. Si Ice ang sumagot. Kung sinabi lang niya, bakit naman hindi? Naku, mukhang balak na naman makipagtalo ni Ice. At nagtawanan silang magpipinsan.
Ang sama ng loob niya kay Aris parang bulang biglang naglaho dahil sa masaya nilang pananghalian kasama ang mga kapatid at pinsan nito. Nakasabay pa nila pababa ang ilan sa mga ito kasama ng triplets. Mabuti naman at naayos na ninyong kung anumang problema meron kayo, sabi ni Hana na ipinagtaka ni Mira. Bakit? Kunot noong tanong niya. Anong problema? Ang sabi kasi nitong si Aris ay iniiwasan mo raw siya. Sagot nito na hindi pinansin ang palihim na pag-iling ng pinsan. Nagsumbong sa akin kanina, tinatanong kung galit ka raw ba sa kanya. Sinulyapan niya si Aris. Hindi naman ah. Bakit naman ako magagalit sa kanya? Ewan ko nga ba sa lalaking yan? Napaparanoid lang yata. Nagkatinginan sila ng binata. Nagkibit lang naman ito ng balikat at apologetic na ngumiti. Kung mahusay makisama si Aris at ang mga kapatid at pinsan nito, mas mabait ang tiyuhin nitong si Senyorito Leo. Maunawain at hindi intimidating. Sa tuwing nagkakamali siya ay ito mismong nagde-demonstrate ng tamang tono sa kanya. Napatunayan niyang hindi lang pala ito mahusay na kompositor, kundi magaling din kumanta. Nagtataka nga siya kung bakit si Eric pang nagsulat ng kanta gayong pwede namang si Senyorito Leo na rin ang gumawa niyon. Marahil ay sobra lang talaga itong abala kaya wala na itong oras na magsulat ng kanta. Siyang-siya naman si Aris sa panonood sa kanilang pagko-collaborate. Kinindatan pa siya nito na naging sanhi upang magrigodon na naman ang puso niya. Ipinangako niya sa sariling hinding-hindi na siya titingin pa sa gawin ng lalaki. Baka kasi masira ang konsentrasyon niya kapag patuloy na naglikot ang kanyang puso. Ayaw niya mapahiya kay Senyorito Leo. Muy bien, iha. Mas madali ka pang turuan kaysa sa ibang singer dyan na kung tutuusin ay tumanda na lang sa pagkanta. Pamumuri sa kanya ng batikang composer. Kiming ngumiti ang dalaga. Tunay na tumataba ang puso niya sa tiwalang ibinibigay ng pamilya ni Aris sa kanya. Iho, magaling ka talagang pumili. Makahulugang wika ni Senyorito Leo sa pamangkin. Huwag na huwag mo na siyang pakakawalan. Ngiti lang ang itinugon ni Aris sa tinuran ng tiyuhin. Sinulyapan nito si Mira na noon ay kinakausap ang P A na ini-assign niya dito. Hanggat maaari ay ayaw na muna ni Mira na mag-cruise ang landas nila ni Rebecca pagkatapos siya nitong pagsalitaan ng hindi maganda. Ngunit mukhang wala na siyang choice sa pagkakataong ito. Alangan namang bumalik pa siya sa pinanggalingan. Baka isipin pa nitong natatakot siya dito. Kaya sa halip na magpa-apekto ay matatag ang mga hakbang na dumiretso siya. Hi! Ang babae ang unang bumati. Kabuntot nito ang sariling assistant. Kumusta? Mabuti, tipid na sagot niya. Pwede ka bang makausap sandali? Sadya nitong iniharang ang sarili sa kanyang daraanan. Importante lang ang sasabihin ko sa'yo.
Kung balak mo na naman akong insultuhin, wala akong panahong makinig sa'yo. Ayoko ng gulo, Rebecca. Kalmanteng tugon niya, ngunit naroon ang diin sa bawat katagang binibitiwan. Wala akong balak na insultuhin ka. May gusto lang akong sabihin sa'yo. Sinalubong niya ang mga mata nito. Ano yun? Biglang nanlisik ang mga mata ng babae. Layuan mo si Aris, Mira. Hindi mo siya pwedeng agawin dahil akin siya. Tinaasan niya ito ng kilay. Wala akong alam sa sinasabi mo. Malamig na wika niya. Huwag ka na magmaang-maangan pa. Alam kong interesado ka kay Aris. Huminga siya ng malalim dahil sa pagkayamot. Look, Rebecca, nagkakamali ka sa iniisip mo. Wala akong, huwag ka nang magsinungaling pa. Hindi mo ako mabobola. Singhal nito. Mabuti na lamang at walang ibang naglalakad sa pasilyo maliban sa kanila. Kung nagkataon, tiyak na nakaagaw na sila ng pansin dahil sa pagtaas ng boses ng babae. Hindi mo ako kailangan sigawan. Wala kang karapatan. Mariing bitaw niya. Sumisigaw ako dahil naiinis ako. Akala mo kung sino ka? Isa ka lang namang baguhan. Tama na, Miss Rebecca, saway ng P A. Baka marinig na naman kayo ni Sir Aris. Tiyak na magagalit na naman yun sa inyo. Alam mo, tama ang kasama mo, Rebecca. Malamig na sabi niya. Baka marinig ka na naman ni Aris, ikaw rin. Gusto mo bang sabihan ka uli niya ng you're free to go? Shut up! Nanggagalaiting bulyaw ng babae. Namumula ang mukha nito sa matinding galit pero mukhang tinablan ito ng sinabi niya. Parang walang anumang iniwasan niyang nakaharang nitong katawan at umalis habang nasa mga labi ang nang-iinis ng ngiti. Huwag na huwag kang magkakamaling pakialaman si Aris. Tuloy-tuloy siyang umalis. Masama pala talagang ugali ng babaeng yon. Dahil sa nangyari ay kumbinsido na siyang hindi talaga maganda ang tabas ng dila ng mang-aawit. Ang lakas ng loob na akusahan siyang inaagaw si Aris. Hanggang sa mga sandaling yon ay hindi pa rin humuhupa ang kanyang galit. Gustong-gusto na niyang sampalin kanina si Rebecca pero nagpigil siya dahil hindi niya gusto ng gulo. Oh, bakit hindi maipintay ang mukha mo? Tanong ni Francine, ang P A niya. Natagpuan siya nitong nakaupo sa hagdanan. Kanina pa kita hinahanap, narito ka lang pala. Bakit para kang galit? Isang malalim na paghinga ang umalpas sa kanyang lalamunan. Siya namang paglitaw ni Aris sa pasilyo. Oh, bakit narito kayo? Isang malamig na tingin ang isinagot ni Mira sa tanong ng lalaki. Walang kibo siyang tumayo at matapos pukulin ng matalim na irap ang binata ay umalis. Takang napatingin si Aris sa P A. Nakangiwi namang umiling ang babae. Nagmamadaling sinundan ng binata si Mira.
Mira, sandali! Anito sabay pigil sa isang kamay niya. Binawi niya ang braso. Ayoko nang maging singer, sabi niya sa malamig na tinig habang hindi tumitigil sa paghakbang. What? Tunay na nagulat ang binata sa sinabi niya. Narinig mo ang sinabi ko, ayoko nang kumanta. Pero bakit? Nagtatakang tanong nito habang sinisikap siyang sabayan. Sa anong dahilan? Hindi ako nababagay dito. Ayokong magulo ang buhay ko. Hindi kita maintindihan. Bakit mo naman nasabi yan? Bakit hindi mo itanong kay Rebecca? Pasupladang aniya. Biglang tumigas ang anyo ng lalaki. Ano na naman ang kinalaman ni Rebecca dito? Ano na naman ang sinabi niya sa'yo? Inirapan niya ito. Siya na lang ang tanungin mo. Napatiim-bagang ang binata. Kakausapin ko siya pero huwag ka munang umalis. Nagagahol na sabi nito. Hindi ako makakapayag na basta mo na lamang tatalikuran ang lahat ng dahil lang kay Rebecca. Hindi siya kumibo. Nagpatuloy lang siya sa mabilis na paghakbang. Pinagharap ni Aris sina Rebecca at Mira. Tinanong ng binata ang P A ng una. At dahil siguro sa takot at sa matiim na tingin ni Aris dito, kaya hindi nito nagawang magsinungaling. Pulang-pulang mukha ni Rebecca sa magkahalong pagkapahiya at galit dahil sinabon ito ni Aris sa harap mismo ni Mira. Hindi lang yon, hindi ito agad pinalabas ng binata. Marami pa siyang bagay na gustong ipaunawa dito. Binalaan na kita, Rebecca. Sa susunod, hindi na kita pagbibigyan. Huwag na huwag mo na itong uulitin dahil kung hindi, hindi ako magdadalawang isip na i-cancel ang kontrata mo. Magdemanda ka kung gusto mo dahil sumusobra ka na. I'm sorry, tanging nasabi ng babae. Nagseselos kasi ako sa kanya eh. Alam mo naman kung anong nararamdaman ko sa'yo noon pa, hindi ba? Matagal ko nang nilinaw sa'yo ang lahat, Rebecca. Ang relasyon natin ay profesional lamang. Mariing turan niya. Huwag mong bigyan ng maling kahulugan ang magandang pakikitungo ko sa'yo. Tatapatin na kita. Naaawa ko sa'yo kaya sinisikap kong pakibagayan ka. Pakiramdam ko kasi naghahanap ka lang ng atensyon dahil sa mga pinagdaanan mo. I don't need your sympathy. I want your love, Aris. Yun ang dahilan kung bakit ko inilalapit ang sarili ko sa'yo. I want you to love me. Kung tutuusin, hindi ko na naman talaga kailangan mag-singer para kumita ng pera. I can live a comfortable life. Kahit hindi ako magtrabaho. At alam mo yan. Pero pinili kong maging singer dahil gusto kong mapalapit sa'yo. Why can't you see that? Puno ng hinanakit na pahayag nito. Alam mo ang dahilan, Rebecca. Pagtingin kaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. It's not enough, Aris. Bakit si Mira? Mas nauna ako sa kanya pero mas malapit ka sa kanya kaysa sa akin. Ano bang meron siya na wala ako? Umiling si Aris, sabay hinga ng malalim.
Ayoko nang saktan ka pa, kaya mas mabuti pang tapusin na natin ang usapang to, Rebecca. At nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo na pagsasalitaan ng hindi maganda si Mira. Hindi ko maipapangakong magagawa pa kitang intindihin sa susunod. Pagkasabi niyon ay tuluyan na tinapos ni Aris ang usapan. Parang lobong hinihipa ng singing career ni Mira. Sa loob ng apat na buwan pagkatapos mairilis ang pangalawa niyang kanta, ay pumaimbulog ang dalaga sa larangan ng pagkanta. Kabi-kabila ang mga greetings niya hindi lang sa mga T V programs, kundi sa mga shows at concerts ng respetadong pangalan sa mundo ng pagkanta. Hindi siya makapaniwala na sa loob ng napakaikling panahon ay makikilala agad siya ng mga tao. Marami ang halos tumanda na sa pagkanta pero hindi pa rin ganoong nakikilala ng publiko. Marami na siyang tagahanga. Kahit saan siya magpunta ay nililingon na siya ng mga tao. Kung dati ay wala siyang gaanong kaibigan, ngayon ay marami nang pumapansin sa kanya. Kahit gaanong unti-unti na siyang nasasanay. Ang hindi lang niya gaanong napaghandaan ay ang mga intriga. Alam niyang kakambal yun ng kanyang trabaho, kaya hindi na siya nagtataka. Pero may hindi siya nagugustuhan na ibang isinusulat ng press tungkol sa kanya. May ibang pumupuri sa kanya at ang iba naman ay nagsusulat lang yata para mamuna. Ang iba ay totoo. Pero ang iba ay malinaw na gawa-gawa lamang at iyon ang ayaw niya. Mabuti-buti pa noong ipinapakilala pa lamang siya sa publiko, halos puro magagandang lumalabas sa publicity tungkol sa kanya. Kung kailan pa siya nagkaroon ng pangalan, saka pa siya sinisiraan. Ganyan talaga ang kalakaran sa entertainment industry, kaya ngayon pa lang ay masanay ka na, sabi ni Aris sa kanya nang makita ang pagsimangot niya habang binabasa ang isang tabloid. Sumisikat ka na kasi kaya binabato ka na ng mga intriga. Bali, wala lang naman sa akin kung iniintriga nila ako. Basta wag lang nilang idadamay ang pamilya ko. Yun ang hindi ko mapapayagan, sabi naman niya. Sa tingin ko hindi naman siguro mangyayari yan. Wala silang masasabing masama laban sa pamilya mo, kaya wala kang dapat ipag-alala. Sana nga, marami kasi akong nababasang mga intriga noon tungkol sa mga singers at minsan ay damay ang pamilya nila. Ayokong masira ang privacy ng pamilya ko, lalo nang madawit ang pangalan ni Mommy sa kahit anong gulo. Ngumiti si Aris. Huwag kang mag-alala. Titiyakin kong masusunod ang gusto mo. Hindi mangyayaring iniisip mo. Nangangakong pahayag nito. Ibinalik niya ang ngiti rito. Kasabay ang pagsikat niya ay ang lalong pagkahulog ng damdamin niya kay Aris. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama, pakiramdam niya ay lalo namang lumalalim ang pagtingin niya dito. Pero siya lang ang nakakaalam nun.
Ingat na ingat siya sa kanyang mga kilos upang walang mahalata ang lalaki. Hanggat nariyan si Rebecca na alam niyang malaki ang gusto dito, hindi pwedeng malaman ni Aris ang totoo. Ayaw na niya ng gulo. At kayang lumikha niyon ni Rebecca, kaya iniiwasan na lamang niya magalit ito. Lumalapit lang siya kay Aris kapag kinakailangan. Madalas ay ito naman ang lumalapit kapag may pakay ito sa kanya. Pagkatapos mag-hit ng dalawang singles ni Mira, ay ang paggawa naman ng album ang gusto ni Aris na pagkaabalahan ng dalaga. At syempre pa otomatikong kasama doon ang dalawang kantang nagpasikat sa kanya. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe sa aking YouTube channel for more updates. Maraming salamat po.